Kin- kinonsent mo ako na ang sama ng ugali ko. Alam mo ba kasi dumating ka, busy ako.
Oh, hindi. Wala ko sinabi masama yung ugali.
Nagla-live ako.
Ma- nakalagay
Ang sabi mo, nagkapira lang ganito na may...
Isa sa pinaka-trending ngayon na usap-usapan at pinapanood sa internet, lalo na sa Facebook, itong si Diwata, kung saan eh sobrang viral yung mga video ina-upload tungkol sa kanya at tungkol sa kanyang negosyo na Pares Overload at marami pang menu dyan sa may Pasay City sa ating bansa sa Pilipinas. Mga idol, kung kayo po ay Pilipino, kababayan natin, malamang kilala nyo na ito at kung hindi pa, well, ito na po yung umpisa para kilalanin natin at marami pa po siyang mukha na nagkakalat-kalat na dito sa Facebook. Ito papanoorin natin ang video ngayon na isa, dalawa sa mga nag-viral, nakuha ng mga vlogger sa kanya. And may issue kasi dito kaya papanoorin natin at lalagyan natin ng uh, output or kukunan rin natin ng learnings po para sa mga viewers at sa mga sumubaybay rin sa kanya. So, eto mga kadungis, panoorin natin.
Ano?
Ayan, ito, ito, ikaw pala yon.
Oh, oh.
Ito nga. Kin- kinonsent mo ako na ang sama ng ugali ko. Alam mo ba kasi dumating ka, busy ako.
Oh, hindi. Wala ko sinabi masama yung ugali.
Nagla-live ako.
Ma- nakalagay
Ang sabi mo, nagkapira lang ganito na ay may customer sa sagasaan tayo.
So ngayon, ano bang interview mo?
Yun lang po, ah, invite, ano lang po, ah, invite, invite ko lang po sa kanila yung, ah, pa, ikaw po si Paris din.
O sige, siguro mamaya na.
O sige po, okay po, thank you po.
Kasi meron akong
Maganda sa kapwa. So ang gawin nyo kung ano
So, dalawang clip yun. Yung unang clip ay yung nakaputi na siya, yung nagkaroon na sila ng closure sa vlogger. Well, shoutout muna tayo sa vlogger. Sa kanya po itong clips nang galing at siya po yung nag-feature kay uh, Diwata. Pero sobrang daming vloggers po yung nag-feature. Ang nagiging issue dito kasi napagsarahan ng uh, bintana ng kotse ni Diwata itong vlogger na ito dahil uh, busy si Diwata at gusto niyang mag-interview. Then nung tinanong siya tungkol sa yung interview mo, itong kikabado at saka nauutal-utal, kaya feel lang Diwata na hindi niya kailangan ma-entertain muna kasi busy siya, nagla-livestream rin siya. So sabi niya mamaya na lang. Hindi naman niya tinanggihan na bawal o hindi pwede. Sabi niya mamaya na lang. Pinagsara niya kasi siguro yung pasok ng vlogger eh bigla-bigla. At unang-una, si Diwata po ang may-ari ng Overload Pares and twenty-four hours po nakabukas ang negosyong yan. Kaya kahit sino naman siguro na twenty-four hours na nagbubukas, kahit na natutulog siya during sa shifting ng kanyang mga karilibo, mga kapartner sa negosyo, eh pagod pa rin yan. Kasi pag negosyante ka, kahit natutulog ka, yung utak mo, eh para pa rin nagtatrabaho yan. Alright, so pagpatuloy natin at uh, panoorin natin yung video ng kanilang closure.
sa isip nyo, ano nasa puso nyo, go. Tuloy lang, tuloy lang yung mga pangarap nyo. Kasi kailan nyo pa ba umpisahan yung pangarap pag mahina na tayo, wala tayong lakas para lumaban sa buhay. So ngayon pa lang, umpisahan nyo lang kung may pangarap kayo.
Word of wisdom from Diwata.
Hello, shout out.
Ang Diwata,
Yan, word of wisdom. Ganda talaga ng mga ano, word of wisdom ni Diwata.
yung nasung...
Nagnakaw ng cellphone? Ay, ano ba?
Hindi, grabe ka naman, hindi ako yung kapatid ni ano. Ako yung, ako, ako yung na, gano, yung nasaraduhan ng bintana nung nakaraan.
Joke lang, ano nga?
Yung, ano, oh, oh.
Ayan, ito, ito, ikaw pala yun. Ito nga.
Ah, remember na.
Kinontent mo ako na ang sama ng ugali ko. Alam mo ba kasi dumating ka, busy ako.
Oh, hindi. Wala ko sinabi masama yung ugali.
Nagla-live ako. Ang sabi mo, nagkapira lang ganito na ay may customer, mas masagasaan tayo.
Ma- nakalagay doon.
Binasa ko yung caption, pati na rin yung mga comment ng vlogger. Wala naman ako nabasa doon na negative against kay Diwata. Sabi niya, yung comment niya is question. Kung mabait lang ba siya kung sikat yung kausap. Tapos may comment rin siya doon na baka busy lang siya. Eh talagang busy, halata naman siguro. Kasi tama rin yung sinabi ni Diwata na yung mga vlogger, dapat kasi kung may interview ka ng mga ganito, mga negosyante, mga personality, eh dapat i-timing mo rin. Huwag yung pa-ambush-ambush. Okay lang yung ambush-ambush kapag kakilala mo. Pero kung hindi mo kakilala, ex- expect worse. Baka sakaling hindi ka ma-entertain kasi wala ka sa timing. So kailangan rin natin tumiming. Okay, pagpatuloy natin.
So, sa sunod, kayo mga vlogger, welcome lang kayo sa akin. Pero syempre, ilagay naman natin sa sarili natin minsan kasi mas priority sa akin yung customers talaga.
Hmm, customer talaga.
Pero di ba kung may pagkakataon naman, pinagbibigyan ko naman kayo.
Negosyante.
Opo.
Alam, pag alam yung busy, para hindi ko kayo masupladahan, matarayan, hintayin niyo akong hindi maging busy kasi minsan napapagod din ako. So, di ba? Din, masagawa lang kayo ng pinto. Sabihin nyo, nagkaano lang, ganito na ugali. So, wala na akong pakialam doon. Hindi,
May mga vlogger kasi, ito lang ha. Kasi pareho naman tayo creator rin eh. Alam naman natin na yung video yun ay mahaba eh. Yung paglapit niya, paano niya plinano, yung pag-interview. Pero yung in-upload niya, yung maikli lang. Yung nagtanong na si Diwata na ano yung pakay mo, ano, ah, tungkol saan yung interview. Tapos, nung sinagot niya na medyo pautal at saka mukhang kabado, mukhang hindi ready talaga siya na mag-interview, tapos ambush pa. Eh sinabi ni Diwata na sige mamaya na lang. Mas maganda kasi merong ano, pag-uusap na sa tama. O, di ba? So, understandable sa part ni Diwata. Tapos siya, ginamit niya yung pagkakataon na yon na may upload niya na nagiging hindi maganda yung imahe ni Diwata. But everything is clear naman. At nakapag-explain si Diwata at siya naman nag-sorry. So well, uh, ano pa rin, para sa vlogger, uh, nagiging daan upang uh, makilala siya ni Diwata at saka mag-viral rin siya. Normal naman yan kahit na walang i-upload na hindi maganda tungkol sa isang tao, pero pag once yung mga kababayan natin, eh, negative yung mindset, ah, nako, ah, mag-i-issue pa rin yan. Kasi kapag yung tao umasenso, parang puno na namumunga, eh, madalas na binabato. Patuloy natin.
mabait naman kayo minsan sa akin at mabait din naman ako sa inyo. Ganun lang, pagkasamahan lang tayo. Hindi lang dahil hindi ka napagbigyan sa gusto mo, gagawa ka na ng eksena para masamain ako. So, wag ganon.
Hmm.
Ikaw pala yun. Napanood kita eh.
Actually, wala sinabi masama.
Oo.
Wala. Wala po akong sinabi masama ron.
Oo, kasi mga ang nabasa ko na, di ba nagagawa ng pera? Hindi, hindi na ako nag-reply kasi alam ko naman sa sarili ko na hindi kita ginanon.
Yung,
Kaya lang talaga nung mga time yun, super busy ako.
yung, yung basher po yung nagsabi ng masasama ron.
Pagod ako. Hanggang sinarahan kita ng pinto kasi nga, ah,
Oh, kahit na walang ano, sinabing masama, dahil nagmukhang masama yung tao dahil sa post niya, masama pa rin.
mga tanong mo. Eh, may ginagawa ko, di ba? So yun, sana, kayo mga vlogger, wala namang problema, welcome.
Buti na lang bumalik siya.
Ah, ah, gusto ko nga din na may vlogger kasi para sumikat, di ba? So, kaya lang minsan, Idaan nyo naman sa lugar. Minsan, pag alam nyo busy o pagod na ako, tingnan nyo naman minsan yung sitwasyon ko kasi napapagod din naman ako.
Tao lang.
Ako naman, welcome ako sa lahat ng vlogger. Kaya lang siyempre, pag pagod na talaga at marami ginagawa, hindi naman pwede na unahin ko kayo kaysa ginagawa ko.
True.
Tama. Tama?
Kasi yung negosyo niya is yung pagkain naman, hindi naman vlog.
Priority yan kaysa mag-entertain sa inyo. Mas mauna ko, kasi kailangan pinupuntahan tayo para ma-entertain tayo customer. Di ba yung vlogger, parang siyempre kung libre naman ako, bakit hindi? Di ba nakikita niyo naman, nag-entertain talaga ako. Basher, vlogger, kung sino man yung welcome kayo sa akin. Pero siyempre, sa lugar minsan.
Welcome, pati bashers.
Tama, tama.
So yun lang.
Yun na.
Okay na.
Wala na.
Oh, wag kang mahiya.
Mami Diwata! Mami Diwata! Marami pong salamat.
Okay, sige, grande.
Granted.